Walang patid pa rin ang pagsasanay ng mga tropa ng Amerika at Pilipinas sa Kamandag Exercises sa Palawan. Naroon din ang mga sundalo ng Japan at United Kingdom para mag-obserba. Nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang.
Pinalipad ng tropa ng U S Marines ang surveillance equipment na R Q twenty Puma sa dalampasigan ng Puerto Princesa, Palawan. Ito'y para makakuha ng mga malilinaw na larawan ng mga kunwari kalaban na bahagi ng simulation activity sa pagpapatuloy ng ikapitong edisyon ng kaagapay ng mga mandirigma mula sa dagat o Kamandag Exercises ng Pilipinas at Amerika. Kapag nadetect na ng Puma ang mga enemy vessels, saka darating ang mga tangke at tauhan ng Philippine Marines para ma-neutralize ang target. Ang mga sundalo naman ng Philippine Marines, inilabas ang mga naglalakihang tangke, pati mga mortar at anti-air guns. Saka sabay-sabay na pumwesto para sa kanilang pagdepensa. Yan ay habang nanonood ang ilang sundalo ng Japan at United Kingdom na tumatayong observers. Ayon sa Philippine at U S Marines, nagpapalakas nila ito ng ugnayan ng mga bansa pagdating sa coastal defense.
The uh, con- continued commitment across the entire globe of international law, and that uh, we all are here to ensure that it is a remains a free and open Indo-Pacific.
Umaasa naman ang Japan at U K na magiging active participants na sila sa susunod na Kamandag Exercises.
Japan and Philippines is the same nation as an ocean, ocean nation. So uh, we as a uh, strategic partner, and we as a, uh, also have the same values. So uh, free open Indo-Pacific uh, ASEAN concept will be achieved by our co uh, co collaboration with uh, Philippine Marine Corps and Japanese uh, Self-Defense Force in order to uh, achieve uh, peace and stability in this area.
We will continue to observe, but as soon as those permissions and agreements um, develop, then we would love to come and participate in a more active role.
Sa gitna naman ito, muli namang nilinaw na walang kinalaman sa isyu sa West Philippine Sea ang defense exercises, kahit pa malapit ito sa pinag-aagawang teritoryo kung saan tumitindi ang tensyon.
I don't think it will have any impact on uh, the operation in W P S. We've been doing this for seven iterations already. So it is without regard to the issues in W P S.
Bukod naman sa Palawan, mayroon ding exercises sa Metro Manila, Northern Luzon, Cavite, Zamboanga City at Tawi-Tawi. Magtatagal ang Kamandag Exercises hanggang sa November twenty. Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News five.
Muling iginiit ni U S Secretary of Defense Lloyd Austin ang matatag nilang alyansa sa Pilipinas pagdating sa security defense. Sa sidelines ng ASEAN Defense Ministers Meeting Plus sa Jakarta, Indonesia, nagpulong sina Defense Secretary Gibo Teodoro at U S Secretary of Defense Lloyd Austin. Dito muling binigyan diin ni Secretary Austin na kasangga ng Pilipinas ang Amerika sa pagdepensa ng soberanya ng Pilipinas sa ating exclusive economic zone. Kinundena rin ng opisyal ang panghaharas ng China sa mga barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.